Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows.
Sa panahon ng tag-ulan, uso na naman ang sipon, ubo at trangkaso. Hanap mo ba'y 3-in-1 na gamot laban sa tatlong common na sakit na ito? Sagot ka ng BIOFLU. Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, totoo bang pareho ang laman na active ingredients ng BIOFLU at Neozep? At pareho lang din ang epekto ng dalawang gamot na ito? Pangalawa, paano ka matutulungan ng BIOFLU upang malunasan ang ubo, sipon at trangkaso? At pangatlo, paano ang tamang pag-inom ng BIOFLU?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang BIOFLU ay isang over-the-counter na gamot para sa trangkaso. Meaning, mabibili ito kahit walang reseta. Ang BIOFLU ay isang asul na gamot na nakakaplet form. Meaning, isa itong tablet pero ang shape ay isang capsule. Ito ay pwedeng inumin ng mga adult at mga teenager o mga batang 12 years old and above. Ang mga babaeng buntis at mga nanay na nagpapadede ay hindi pwedeng uminom ng BIOFLU. Pwera na lamang kung ito ay nireseta at may pahintulot ng doktor. Ang phenylephrine content ng BIOFLU ay maaaring magpataas ng blood pressure. Kaya, kailangang mag-ingat ang mga pasyenteng may high blood pressure. Maanong bantayan ang blood pressure habang umiinom ng gamot na ito. Ang BIOFLU ay naglalaman ng tatlong active ingredients na mga 10 mg phenylephrine hydrochloride, 2 mg chlorphenamine maleate, at 500 mg na paracetamol. Alam mo ba na parehong-pareho lang ang laman na active ingredients at ang milligram content ng Neozep at BIOFLU? Kung ikaw ay interesado sa topic tungkol sa pinagkaiba ng Neozep at BIOFLU, panuorin lamang sa video na ito. Bago pa man natin alamin ang mga epekto ng active ingredients ng BIOFLU, alamin muna natin kung ano-ano ang mga sakit na kaya nitong gamutin. Ang flu o mas kilala bilang trangkaso ay isang airborne na sakit na kadalasang dulot ng mga virus. Ito ay may mga sintomas na lagnat, panlalamig, sakit ng muscles at katawan, panghihina, sore throat, sipon, dry cough, hirap sa paghinga at minsan may kasamang pagtatae.
Ang mga sintomas na ito ay kayang maibsan ng BIOFLU. Ating iisa-isahin ang mga epekto ng tatlong active ingredients ng BIOFLU. Una, phenylephrine hydrochloride.
Ang phenylephrine hydrochloride ay isang alpha-1 selective agonist. Ang alpha receptor sa ating katawan kapag na-trigger ay may epektong vasoconstriction o nagpapasikip ng daluyan ng dugo. Specifically, ang alpha-1 receptor kapag na-trigger ay pinapasikip nito ang daluyan ng dugo sa mga vascular muscles, kasama na dito ang daluyan ng dugo sa ating nasal pathway. Kapag meron kang sipon ay makakaranas ka ng stuffy nose or clogged nose o parang may nakabara sa daluyan ng hangin sa ilong. Bukod sa pagdami ng mucus secretion, ang isa pang rason sa pagbara ng ilong ay ang pag-inflame o pag-dilate ng daluyan ng dugo sa nasal pathway. Dahil sa pag-dilate ng daluyan ng dugo sa nasal pathway, nagiging masikip ang daluyan ng hangin sa ilong. Ito ay magreresulta sa hirap ng paghinga at pagbara ng mucus secretion sa daluyan ng hangin. Dahil ang phenylephrine hydrochloride ay isang alpha-1 selective agonist, ang epekto nito ay pinapasikip o kinukonstrict nito ang daluyan ng dugo sa nasal pathway upang maging maluwag ang daluyan ng hangin o tinatawag na decongestion. Ito ay magreresulta sa pagluwag at pag-ayos ng paghinga at pagtulong sa paglabas ng mga mucus secretion kaya nagagamot ang sintomas ng sipon. Dahil ang phenylephrine ay nagpapasikip ng daluyan ng dugo, nagdudulot ito ng pagtaas ng blood pressure. Ang mga pasyenteng may high blood pressure ay kailangang bantayan ng maigi ang blood pressure kapag iinom ng mga nasal decongestant tulad ng Neozep at BIOFLU. Pangalawa, chlorphenamine maleate. Ang chlorphenamine maleate ay isang antihistamine o anti-allergy. Kapag tayo ay na-e-expose sa mga allergens tulad ng pollen grain mula sa bulaklak ng mga halaman, mga alikabok at iba pang allergens, tayo ay makakaranas ng allergic symptoms tulad ng watery eyes, runny nose o sipon, at pangangati ng lalamunan. Idagdag mo pa ang palagiang pagbahing, nasal drip, pananakit ng ulo at pananakit ng tenga. Ang mga allergic symptoms ay epekto ng pag-release ng histamine mula sa mast cells kapag na-e-expose tayo sa allergens. Dahil ang chlorphenamine maleate ay isang antihistamine, ang ginagawa nito ay pinipigilan o binablock ang histamine 1 sa pagkabit sa receptor nito kaya napipigilan ang allergic symptoms.
Dahil ang BIOFLU ay naglalaman ng chlorphenamine maleate na isang antihistamine, mararanasan ang pagkaantok mga 30 minutes pagkatapos inumin ang gamot na ito.
Kaya, kung ikaw ay isang driver o nagtatrabaho na kailangan ng alertness, pwede kang uminom ng ibang gamot laban sa trangkaso na walang kasamang antihistamine tulad ng Neozep Non-Drowse at BIOFLU Non-Drowse.
Pangatlo, paracetamol. Ang paracetamol ay may epektong antipyretic o pang-iwas sa lagnat at analgesic o gamot para sa sakit ng kahit anong parte ng katawan.
Dahil ang BIOFLU ay may laman ng paracetamol, hindi na kailangang uminom ng Biogesic para sa iyong lagnat at pananakit ng ulo at katawan. Kayang-kaya nang maibsan yan ng BIOFLU. Sa kabuuan, naiibsan ang mga sintomas ng sipon, nasal drip at hirap sa paghinga sa tulong ng phenylephrine hydrochloride. Nalulunasan ang mga dry cough, pagbahing at pangangati ng ilong sa tulong ng anti-allergy na chlorphenamine maleate. At nagagamot ang sintomas ng lagnat, panghihina, panlalamig, at sakit ng katawan, muscles at ulo sa tulong ng paracetamol. 3-in-1 na gamot sa isang kaplet laban sa mga sintomas ng trangkaso. Yan ang epekto ng BIOFLU. Ang tamang pag-inom ng BIOFLU ay uminom ng isang kaplet every 6 hours, meaning hanggang 4 na kaplet lamang ang pwedeng inumin sa loob ng isang araw. Siguraduhin may laman ang tiyan o nakakain bago uminom ng BIOFLU. Mararanasan ang side effect na pagkaantok dahil sa chlorphenamine maleate na laman ng BIOFLU. Ang BIOFLU ay available sa iba't ibang leading drugstore nationwide sa halagang 9 pesos.
Ako si Shevy na nag-iiwan ng paalala. Sa panahon ng tag-ulan, ang katawan ay pangalagaan upang sipon at trangkaso ay maiwasan. And I love you! Mahalagang paalala.
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!